So, magandang hapon mga ka-Brum Brum. So meron tayong Foton. Ayan, so 2019 year model. Umusok yung kanyang aircon compressor.
Stock.
Ayan, so ito yung stock. Ayan. Ano to, Foton na FB type. Ayan, so titingnan natin yung kanyang ano, langis, no. Tingnan natin. Pag ito may mga bakal-bakal na, ibig sabihin kinain na talaga yung loob nito. So pumakat yung piston. Ayan, so tingnan natin.
Yun na. Bakal-bakal na.
Ayan na nga. Ayan na. Ayan yung langis sa loob ng compressor. So may mga bakal na talaga. Ayan. Ayan, so ito yung ano, ito yung problema ng Foton. Ayan, so shout out sa may mga Foton dyan. Ayan. Grabe. So medyo mahirap hanapan ito. Ayan, so papahanapan na lang natin ito sa may-ari para hindi na kailangan mag-conversion ng ano, ng kanyang compressor.